Ang malas ko naman. Wala na pala akong load sa bus card. Ay, baka mahuli ako, two hundred na naman. Kaya bumaba muna ako dito sa isang bus stop. Nagpa-load muna ako. Mahirap na yung ano, mahuli. Iba na yung sigurado, kaya load muna. Mahirap na. Pag nahuli ako, two hundred. three dirham ipagpapalit ko sa two hundred na penalty. No way, hindi na mauulit. Kaya yun, dito na ako mag-iintay ng bus. Kasi wala na pala akong load eh. Ay, nako. Init pa naman kung kailan kainitan. Ay. Buti na lang, aircon ng mga bus stop dito. Kaya kahit sobrang init sa labas, pag nandito ako sa loob ng bus stop, okay lang kasi naka-aircon. <laughs> Yan, may uh, bus na. Sana ito yung bus ko. <laughs> Pero parang hindi eh. Ah, ito na yung bus ko. Okay. Okay, nandito na ako sa Sharjah. Mababa ko lang. Wow, anong meron dito sa amin? Oh, may nag-opening na ah, music. <sighs> May nag-open na music school yata yun, music school. Dito lang sa gilid ng building namin. Maliit lang. Mura kasi ang renta dito sa Sharjah kumpara sa Dubai. Mm, four times ang uh, mas mura dito ang renta kaysa sa Dubai. Kaya marami yung dito tumitira. So ayan, kita nyo naman yung pawis ko. Kasi humid sa labas, sobrang init. Whew, nandito na ako sa bahay. So mamaya na lang. Whew. Ang hirap ng lumabas. Kasi sobrang humid. Yung hindi ka makahinga sa sobrang init. Grabe, sobrang init na dito. Late na akong pumasok ngayon kasi nabago yung schedule namin. Dating hanggang alas nuwebe ng gabi, ngayon hanggang alas diyes ng gabi. Eh, wala akong magagawa. Yun ang uh, desisyon ng management, baguhin yung oras. Kasi uh, may mga customer pa daw sa gabi. Kaya yun, uh, mahirap sa akin kasi malayo pa ako, sa Sharjah pa ako. Kaso wala akong magagawa.
Eh, ito yung unang araw na pagpasok ko na bago yung schedule, alas diyes. So titingnan ko kung paano mamaya. Sana abutan ko yung last trip papunta Sharjah. Gusto ko man lumipat ng uh, trabaho. Ang hirap kasi kukunin ko yung mag-ina ko. Parating na sila sa September. Tapos napakahirap pa uh, maghanap ng trabaho ngayon. Hindi kagaya dati. Kaya tiis-tiis muna ako dito. Uh, pagdating na lang ng mag-ina ko, tsaka ako maghanap ng uh, bagong company. So paano, uh, maglalakad muna ako. Medyo malayo pa yung aking uh, pupuntahan na bus. Baka malate ako. Sobrang init kasi. Ano, mamaya na lang. Okay, nandito na tayo. Sakto lang yung oras pero tatakbo ko. Baka malate ako. ten minutes na lang yata. May bago pa naman ngayong ano, uh, attendance na pinipilapan. App. May bagong app para sa attendance. Kaya hindi dapat malate. Ah, init. Okay guys, break time na namin. At uh, katatapos ko lang kumain.
Oh, malaki ang lipay mo.
Century tuna ang ulam ko at saka itlog. Kaso si Ravina nahihiya. Ravina, what is this?
Hello. This one.
Hello?
Rabina is dalagang Pilipina.
Ravina? <laughs>
N B S B. N B S B.
Ravina, what is this?
Hi!
<laughs> Shy, but in TikTok live.
And there's filter here, no filter.
<laughs> Okay, uwi na tayo.
Shy daw. Ah.
<laughs> Ay, nakaraos din ang isang araw dito sa Dubai, sa abroad. Bukas naman ulit, mapapalaban. So ngayon magmamadali ako kasi kailangan abutan ko yung bus pa uwi. At uh, yun nga, nag-adjust kami ng oras, di ba? So sana abutan ko pa yung last trip. Tara, takbo na tayo. Okay, umabot ako. Umabot ako dito sa last trip papuntang Sharjah. So, <laughs> ayos. Hihintay na lang ako ng uh, umalis tong bus. Okay guys, dito na ako sa bahay. So, see you na lang bukas. Bye. Okay guys, uh, uh, papasok na ulit tayo. Duty na ulit. Ito, ready na yung aking uh, baon. Ito na yung baon ko na niluto ko. Pwede na yan. Tapos, ngayong araw na to, akin ang bubuksan ng aking alkansya. Yan. Kung tandaan nyo dati, meron akong alkansya pero hindi pa siya ganun kapuno. Pero kailangan ko na siyang buksan kasi lilipat nga ako ng bahay at darating na yung mag-ina ko September. Masyado siyang mabigat dalhin. So, buksan na natin siya. Bali, dadalhin ko to dun sa Trabaho ko, doon ko papapalitan kasi kailangan din namin ng baryang coins. So doon na lang to sa trabaho ko. Medyo marami-rami na rin to. So, okay, uh, pasok na ako. <laughs> Uh, okay. Isa na namang napakainit na araw ngayong pagpasok. Humid pa rin as usual. Samantalang sa Pilipinas, bahang-baha. So uh, sana maging okay na lahat sa Pilipinas. Tumigil na yung bagyo at saka mawala na yung baha. So, bit-bit ko ang aking barya kaya medyo mabigat, mahirap. So yun, papunta na ako doon sa bus stop. Elena. Ay, dito ako dumaan sa likod kasi mainit. <laughs> Ito ako sa may anino.
पार्टीहरूलाई त्यति गर्दैन। के हुन्छ भने अनि त्यो के गर्छ कि पैसै ए पैसा बाँडिहाल्नुपर्छ होला। अनि मेरै गाउँमा चार करोड कति करोड बजेट आयो, खालि नाला बनाइदिएको यार, बाटो नाला पनि यति हाइटको बनाइदियो अहिले मेरो घर लाग्दैछ पुरा तल छ क्या, त्यस्तो बनाएको छ। तर भगवान् कृपाले योपालि बाढी नाला सब खाली भएको पानी छिरेन। बाटोमा चाहिँ यताउता सब पिचै गरेको अर्को वर्ष चार करोड यहाँ हो यार, बाटो बनाउनु त यार। अँ म भएको भए एक दिनमा जितेको यार, दिन ढोके मान्छेहरू म मिलाइदिन्छु।
Hey guys, uh, dito na ako sa duty. Nag-uniform na ako. Siyempre, hindi muna ako mag-duty kasi maaga pa naman. Mag-tsa uh, muna tayo, tsa. Ito na yung aking barya. Kasi kailangan namin dito ng barya. Yan. Magsawa sila sa barya. <laughs> Pero hindi ko pa napuno. Almost puno. Kaso pahihirapan ako nito paglilipat kaya ibibigay ko na. Uh, palitan ko na. Okay, papalitan ko na dito sa loob. Okay guys, uh, nabutas ko na siya. Nabutas ko na siya kasi nagpapalit si Romeo. Uh, <laughs> papalit siya ng twenty. Yan, so binutas ko na siya. So bibilangin ko na to, titingnan ko magkano. Tapos papalitan natin ng papel. So, umpisa na ako magbilang.
Wala na magre-reklamo, walang barya.
Okay, now this is one hundred. Rahul is counting with me. Alright, maybe this is five hundred. Let's see. Finish segregating now. Final count, how much?
Seven seventy.
Kailangan na natin kung magkano to. Segregate na. Okay. Nabilang na namin at ang total niya ay seven hundred sixty dirham. Woo! Magkano yun, sir? seven hundred sixty times uh, fifteen pesos. eleven thousand four hundred pesos! Wow! Medyo malaking pera to pag convert sa pesos. Diba? So, i-ano ko na to. Uh, lalagyan ko ng tape para maibigay sa cashier. Alright! Been in love with you. Just you always know. You took my love for granted. Why? Why? Hirap to ah. Walang ano.
Say. Okay guys, tapos na ako magbilang. Pinapalitan ko na siya, seven hundred fifty. Yan. Okay, sabihin na natin siya. Okay guys, itong kinita ko after five months sa aking alkansya. five, seven fifty, seven eighty. Wow, seven hundred eighty. Almost uh, twelve thousand pesos in the Philippines. Wow. Okay, ayos na. Kumita din ako kahit papaano. <laughs> Para kay Sky to, pagdating ni Sky. So, ayusin ko na siya. Guys, off duty na. Tapos na ang ating araw. Uwi na ako. Baka maiwanan pa ng bus. So, see you na lang dun sa bahay. Bye! Okay, andito na kami sa labas ni Edsel. Nakaligtas na kami sa delubyo. <laughs> Ayun, pauwi na kami. Maghihintay na lang kami ng bus. Edsel! <laughs>
Naabutan pa rin tayo.